Nakatanggap ng mayoryang boto ang inilatag na dagdag pondo para sa mga kagawaran sa ilalim ng 2026 national budget. Dahilan para sumalang na ito sa deliberasyon sa plenaryo. Ang detalye ihahatid ni Kate Renya live mula sa Batasang Pambansa. Kate?
Princess, bago sumalang sa plenaryo ang budget proposal ng Budget Amendments Review Subcommittee o BARC, naaprubahan na ito sa executive meeting na isinagawa ng Committee on Appropriations kanina lamang, kung saan tinalakay ang budget proposal ng BARC na inilaan sa bawat kagawaran. Matapos nito, nagbotohan ang mga mambabatas para maaprubahan ang pambansang budget para sa taong 2026 sa ilalim ng House Bill 4058 o General Appropriations Bill. Nakakuha ito ng 51 boto mula sa mga mambabatas na pabor ipasa ang panukala, dalawa naman ang hindi pabor at pito ang nag-abstain. Pangunahing
Yes. In simple terms, wala pong congressional insertions dito sa 255 billion pesos.
Thank you for the
Pangunahing mabibigyan ng malaking pondo ang sektor ng edukasyon, gayon din ang kalusugan at ang agrikultura sa kabuuang 6.793 trillion pesos ng National Expenditure Program o NEP, 67.1% ang alokasyon sa tatlong sektor. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabigyan ng mas malaking pondo ang mga kagawaran na kinakailangan ng mga mamamayang Pilipino. Paglilinaw din ng chairperson ng komite na si Mikaela Suansing, walang anumang insertions ang nangyari sa komite.
When we tackle the PhilHealth in the plenary, may I request the members to just please press on PhilHealth. We are giving them 60 billion pesos, but we have to make sure that they are able to translate this towards better expanded packages for our patients. They are able to use this to finally pay their obligations to hospitals. And sana po talaga gamitin nila yung pera para sa ating mga kababayan. Please make sure you spend this for the Filipino people, hindi bilang investor.
Inihayag din ng mambabatas sa mga miyembro ng komite na kapag nagsagawa na ng debate sa plenaryo, bigyang diin niya ang PhilHealth dahil mayroon itong 60 billion pesos mula sa 2026 budget. Dahil anya, nararapat lamang na masiguro na mailalaan ang pondo sa pangangailangan pangkalusugan ng mga Pilipino.
When we tackle the PhilHealth in the plenary, may I request the members to just please press on PhilHealth. We are giving them 60 billion pesos, but we have to make sure that they are able to translate this towards better expanded packages for our patients. They are able to use this to finally pay their obligations to hospitals. And sana po talaga gamitin nila yung pera para sa ating mga kababayan.
Please make sure you spend this for the Filipino people, hindi bilang investor.
Ipinahayag din niya na sino man sa miyembro ng komite ang hindi sang-ayon sa nangyaring deliberasyon, maaari nilang ipahayag ito sa plenaryo. Princess, pasado alas 3 na ng hapon na mag-umpisa ang deliberasyon sa BARC Budget Proposal ng Committee on Appropriations. Kasalukuyan na itong isinasagawa at magtatagal ito hanggang October 1. Present din dito ang ilang mga head ng mga kagawaran at ahensya, katulad na lamang ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman. At yan muna ang update para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas. Kate Renya, Congress News.
Maraming salamat, Kate Renya.